Sa isang tahimik na umaga sa Barangay San Isidro, si Sofia, isang 65 taong gulang na babae, ay nakatitig sa kanyang aparador na puno ng mga lumang damit, mga maluluwang na sweater, tunikong walang hugis, at jeggings na nawala na sa uso. Si Sofia ay isang babaeng puno ng karunungan, biyaya, at isang diwa na hindi natitinag ng panahon. Ngunit sa tuwing magbibihis siya para sa isang espesyal na okasyon, pakiramdam niya ay nawawala ang kanyang kumpiyansa. Ngayon may malaking pamilyang pagtitipon sa bahay ng kanyang anak at nais niyang maging sentro ng atensyon hindi dahil sa kanyang edad, kundi dahil sa kanyang natatanging ningning na nais niyang ipakita sa lahat. Habang hinahalungkat ang kanyang mga damit, napansin ni Sofia ang kanyang paboritong oversized na cardigan. Komportable ito, parang isang mainit na yakap sa pagod na katawan, ngunit napabuntong hininga siya. "Bakit parang laging kulang ang pakiramdam ko sa mga ito?" Tanong niya sa sarili habang tinititigan ang kanyang refleksyon sa salamin. Ang mga maluluwang na damit ay parang nagtatago ng kanyang natural na hugis na nagpapababa sa kanyang kumpiyansa. Ang mga tunikong iyon, na dating nagbibigay ng kaginhawaan, ay ngayon ay parang nagtatakip sa kanyang tunay na sarili na nagpapadama sa kanya ng mas matanda at hindi gaanong makulay kaysa sa kanyang tunay na diwa. Isang araw, dumalaw ang kanyang kaibigang si Rimsha, isang mas batang babae na may mata para sa modernong moda. "Sofia, ang mga damit mo ay nagtatago ng iyong kagandahan," sabi ni Rimsha na may ngiti. Hinila niya si Sofia patungo sa isang lokal na butik sa bayan, determinado na baguhin ang kanyang pananaw sa estilo. Sa butik, natutunan ni Sofia na ang mga damit na may banayad na hugis ay maaaring magbigay diin sa kanyang natural na katawan nang hindi sumusuko sa kaginhawaan. Inirerekomenda ni Rimsha ang isang A-line dress na may malambot na sintas sa baywang. "Subukan mo ito, Sofia. Makikita mo ang pagbabago," sabi niya habang inaabot ang isang asul na damit na may eleganteng disenyo. Sa simula, nag-aalangan si Sofia. Matagal na niyang ginagamit ang mga maluluwang na damit bilang proteksyon laban sa sariling pagdududa. "Hindi ba masyadong masikip ito para sa akin?" Tanong niya, habang hinintay ang sagot ni Rimsha. Ngunit hinikayat siya ng kaibigan na subukan ang damit. Nang isuot ni Sofia ang A-line dress at tumingin sa salamin, halos hindi siya makapaniwala. Ang damit ay banayad na yumakap sa kanyang baywang na nagbibigay diin sa kanyang mga kurba nang hindi masyadong masikip. Ang asul na kulay ay nagpakinang sa kanyang mga mata at ang simpleng disenyo ay nagbigay sa kanya ng isang sopistikadong aura na hindi niya inaasahan.
"Parang ibang tao ako," bulong ni Sofia, habang hinahaplos ang malambot na tela ng damit. Sinamahan ito ni Rimsha ng isang pares ng slim fit trousers at isang tailored blouse para sa iba pang mga okasyon. "Hindi kailangang magtago, Sofia. Ang katawan mo ay nagsasabi ng kwento ng iyong buhay at dapat ipagmalaki mo iyan," sabi ni Rimsha. Ang mga salitang ito ay tumagos sa puso ni Sofia na nagbigay sa kanya ng lakas na mag-eksperimento sa kanyang estilo. Sa araw ng pamilyang pagtitipon, isinuot ni Sofia ang A-line dress na may simpleng perlas na kwintas at isang pares ng pointed toe flats. Nang pumasok siya sa bahay ng kanyang anak, napansin niya ang mga tingin ng paghanga mula sa kanyang pamilya. "Nanay, ang ganda mo!" sabi ng kanyang anak na babae na may malaking ngiti. Ang kumpiyansa ni Sofia ay tumaas at sa unang pagkakataon sa maraming taon, pakiramdam niya ay talagang nakikita siya ng mga tao, hindi bilang isang matandang babae, kundi bilang isang makulay at makapangyarihang individual. Sa pagtatapos ng gabi, napagdesisyonan ni Sofia na baguhin ang kanyang aparador. Itinapon niya ang mga lumang, walang hugis na damit at pinalitan ang mga ito ng mga pirasong nagbibigay diin sa kanyang katawan at personalidad. Ang bawat bagong damit ay parang isang hakbang tungo sa isang bagong bersyon ng kanyang sarili, isang Sofia na handang ipakita ang kanyang ningning sa mundo. Ang kanyang paglalakbay ay naging inspirasyon sa kanyang mga kaibigan na nagsimulang magtanong kung paano rin nila matutuklasan ang kanilang sariling estilo. Si Sofia na may bagong natuklasang kumpiyansa ay naging gabay sa kanila na nagpapaalala na ang tunay na kagandahan ay hindi natatapos sa edad, kundi lalong sumisikat kapag yakapin mo ang iyong sarili. Pagkatapos ng matagumpay na pamilyang pagtitipon, kung saan nagniningning si Sofia sa kanyang bagong A-line dress, naging usap-usapan siya sa kanilang barangay. Ang kanyang bagong estilo ay nagbigay inspirasyon sa kanyang matalik na kaibigan, si Zainab, isang 52 taong gulang na retiradong guro. Si Zainab ay kilala sa kanyang katalinuhan at kabaitan, ngunit pagdating sa damit, lagi siyang nagtatago sa likod ng itim na mga kasuotan. Ang kanyang aparador ay puno ng mga itim na blusa, pantalon at mahabang palda, mga damit na sa tingin niya ay ligtas at madaling isuot. Ngunit sa tuwing titingin siya sa salamin, pakiramdam niya ay nawawala ang kanyang sigla. Ang itim, bagamat elegante, ay parang sumisipsip ng kanyang liwanag na nagpapadama sa kanya ng mas matanda at mas malungkot kaysa sa tunay niyang nararamdaman.
Isang araw, habang nagkakape sina Sofia at Zainab sa isang maliit na kafe sa barangay San Isidro, napansin ni Sofia ang malungkot na tingin ng kaibigan. "Zainab, bakit lagi kang nakaitim? Ang ganda mo, pero parang nagtatago ka," tanong ni Sofia, na may bahagyang ngiti. Napabuntong hininga si Zainab. "Sofia, ang itim ay madali. Hindi ko kailangang mag-isip. At sa edad natin, hindi ba mas ligtas ito?" Ngunit hinikayat siya ni Sofia na subukan ang isang bagay na magpapakita ng kanyang tunay na kulay. "Sumama ka sa akin kay Rimsha. May ipapakita siya sa'yo," sabi ni Sofia na puno ng sigasig. Sa butik, muling nagbigay ng gabay si Rimsha. Ngunit bago pa man makapili ng bagong damit, isang espesyal na regalo ang dumating para kay Zainab mula sa kanyang apo na si Aisha. Isang makulay na shawl na may watercolor floral na disenyo sa mga kulay ng dusty rose at sage green ay inabot sa kanya. "Lola, para sa iyo ito. Alam ko kung gaano ka kaganda at gusto kong ipakita mo yan," sabi ni Aisha na may malaking ngiti. Sa simula, nag-aalangan si Zainab. "Hindi ba masyadong makulay ito para sa akin?" tanong niya, habang hinahaplos ang malambot na tela. Ngunit hinikayat siya ni Aisha at Sofia na isuot ito kasama ang kanyang itim na damit. Nang isuot ni Zainab ang shawl kasama ang isang simpleng itim na blusa at pantalon, napansin niya ang pagbabago sa kanyang refleksyon. Ang mga kulay ng shawl ay nagpakinang sa kanyang mga mata at nagbigay ng init sa kanyang mukha. "Parang may buhay ang itsura ko," bulong niya na may bahagyang pagkamangha. Sinabi ni Rimsha na ang kulay ay hindi lamang tungkol sa moda, kundi tungkol sa pagpapakita ng enerhiya at sigla. Inirerekomenda niya ang isang blush pink na knit top at isang pares ng slim fit na jeans na may kaunting stretch. "Subukan mo itong mga ito, Zainab. Hindi mo kailangang iwanan ang itim, pero idagdag mo ang mga kulay na magpapalabas ng kagandahan mo," sabi ni Rimsha. Isang linggo pagkatapos, isinuot ni Zainab ang bagong knit top at jeans na sinamahan ng floral shawl sa isang pagtitipon ng mga dating kasamahan sa paaralan. Ang mga papuri ay dumagsa. "Zainab, ang ganda mo, parang mas bata ka," sabi ng isang kaibigan. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Zainab na hindi siya nagtatago. Ang mga kulay ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa at ang kanyang ngiti ay mas naging maliwanag. Sa tulong ni Sofia, nagsimula siyang magdagdag ng mga pastel at jewel tones sa kanyang aparador, mga lavender blusa, sapphire blue na cardigan, at maging isang ruby red na dress para sa espesyal na okasyon. Ang pagbabago ni Zainab ay hindi lamang sa labas. Ang bawat bagong kulay ay parang isang pahina sa kanyang kwento na nagpapakita ng kanyang pag-ibig sa buhay. Naging inspirasyon siya sa kanyang mga kaibigan sa barangay, kabilang na si Sofia, na patuloy na nagbabahagi ng mga tip mula kay Rimsha.
Ang shawl mula kay Aisha ay naging simbolo ng kanyang bagong simula, isang paalala na ang kulay ay hindi lamang para sa panlabas na anyo, kundi para sa pagyakap sa kanyang tunay na sarili. Ang pagbabago nina Sofia at Zainab ay naging usap-usapan sa Barangay San Isidro, at ang kanilang kwento ay umabot kay Clara, isang 68 taong gulang na byuda na kilala sa kanyang pagiging masayahin, ngunit nahihirapan sa kanyang makalumang aparador. Ang aparador ni Clara ay puno ng mga denim na jeans mula pa noong 2010, mga high-waisted mom jeans na may sobrang faded na disenyo at mga baggy cargo pants na naging uso noong Y2K. Bagamat nagbibigay ito ng nostalgia, napansin ni Clara na ang mga damit na ito ay nagpapadama sa kanya ng hindi organisado at hindi naaayon sa kanyang makulay na personalidad. Sa tuwing isusuot niya ang mga ito, pakiramdam niya ay natatabunan ang kanyang kagandahan. Isang araw, inimbitahan ni Sofia si Clara sa isang fashion workshop na inorganisa ni Rimsha sa kanilang community center. "Clara, sumama ka sa amin. Kung kaya ko at ni Zainab, kaya mo rin," sabi ni Sofia, na may kumpiyansa. Sa workshop, natutunan ni Clara na ang mga makalumang denim at pantalon ay nagdaragdag ng biswal na bigat sa kanyang katawan, na nagpapapangit sa kanyang proporsyon. Ipinaliwanag ni Rimsha na ang modernong denim, tulad ng slim straight leg jeans, ay maaaring magbigay ng mas maayos at sopistikadong itsura nang hindi isinasakripisyo ang kaginhawaan. Sa simula, nag-aalangan si Clara. "Hindi ba masyadong moderno ang mga ito para sa akin? Sa edad ko, okay na ang mga lumang jeans ko," sabi niya. Ngunit hinikayat siya ni Rimsha na subukan ang isang pares ng dark wash slim jeans na may kaunting stretch. Nang isuot ito ni Clara kasama ang isang tailored blouse, napansin niya kung paano naging mas mahaba ang itsura ng kanyang mga binti. "Parang mas matangkad ako," sabi niya, na may tawa. Idinagdag ni Rimsha ang isang cropped blazer para sa dagdag na polish na nagbigay diin sa baywang ni Clara. Sa workshop, natutunan din ni Clara ang kahalagahan ng tamang sukat at tela. Ang mga high-rise na pantalon ay nagbigay ng mas malinaw na hugis sa kanyang katawan, habang ang mga cropped na estilo ay nagbigay ng modernong vibe. "Ang mga damit mo ay parang pundasyon ng bahay, Clara. Kung tama ang pundasyon, lahat ay magiging maganda," sabi ni Rimsha. Sinubukan din ni Clara ang isang pares ng tailored trousers na may kaunting taper na perpekto para sa kanyang susunod na pagtitipon sa simbahan. Pagkatapos ng workshop, nagpasya si Clara na i-update ang kanyang aparador. Itinapon niya ang mga lumang jeans na may sobrang whiskering at mga baggy pants na nagpapababa sa kanyang estilo. Pinalitan niya ang mga ito ng mga slim-fit jeans at tailored trousers na nagbibigay diin sa kanyang kagandahan. Isang araw, isinuot niya ang kanyang bagong dark wash jeans, isang ivory silk blouse at isang taupe blazer sa isang pagtitipon ng kanyang book club.
Ang mga kaibigan niya ay nagulat. "Clara, parang model ka sa magazine," sabi ng isa na nagpatawa kay Clara. Ang pagbabago ni Clara ay nagbigay sa kanya ng bagong kumpiyansa. Sa bawat hakbang, naramdaman niya na ang kanyang mga damit ay sumusuporta sa kanyang enerhiya, hindi ito tinatakpan. Naging inspirasyon siya sa iba pang kababaihan sa barangay kabilang sina Sofia at Zainab na patuloy na nagbabahagi ng kanilang mga natutunan kay Rimsha. Ang kanyang bagong aparador ay naging simbolo ng kanyang pagyakap sa kasalukuyan, na nagpapaalala sa kanya na ang edad ay hindi hadlang sa pagiging makabago at elegante. Ang mga pagbabago nina Sofia, Zainab at Clara ay nagbigay ng bagong sigla sa Barangay San Isidro at ang kanilang kwento ay umabot kay Elena, isang 70 taong gulang na lola na kilala sa kanyang mainit na ngiti at pagmamahal sa kanyang mga apo. Ngunit kahit puno ng buhay ang kanyang puso, ang kanyang mga sapatos ay nagpapabigat sa kanyang hakbang. Dahil sa pananakit ng kanyang mga paa, umaasa si Elena sa mabibigat na orthopedic na sapatos, mga chunky, boxy na disenyo na may makakapal na soles. Bagamat nagbibigay ito ng suporta, napansin ni Elena na ang mga sapatos na ito ay nagpapadama sa kanya ng mas matanda at hindi gaanong elegante. Sa tuwing titingin siya sa kanyang refleksyon, pakiramdam niya ay nawawala ang kanyang dating kagandahan. Isang araw, habang namamasyal sina Sofia, Zainab at Clara sa palengke, napansin nila si Elena na nahihirapang maglakad sa kanyang mabibigat na sapatos. "Elena, bakit hindi mo subukang magpalit ng sapatos na mas magaan pero komportable pa rin?" Tanong ni Sofia na may pag-aalala. Napabuntong hininga si Elena. "Sofia, kailangan ko ng suporta para sa mga paa ko. Ang mga sapatos na ito ang tanging tumutulong kahit hindi sila maganda," sagot niya. Ngunit iminungkahi ni Zainab na sumama si Elena sa kanila sa butik ni Rimsha kung saan natutunan nila ang tungkol sa modernong estilo. "May mga sapatos na parehong maganda at komportable, Elena. Halika, ipapakita natin sa'yo," sabi ni Clara Nat sa butik. Sinalubong sila ni Rimsha na agad na napansin ang mabibigat na sapatos ni Elena. "Elena, ang mga sapatos ay parang pundasyon ng iyong lakad. Dapat nilang iangat ang iyong diwa, hindi ito pababain," sabi niya. Inirerekomenda ni Rimsha ang isang pares ng chic ballet flats na may cushioned insoles at isang pares ng sleek loafers na may arch support. Ang mga ito ay gawa sa malambot na leather at breathable mesh, perpekto para sa kaginhawaan ng hindi isinasakripisyo ang estilo, paliwanag niya. Sa simula, nag-aalangan si Elena.
"Hindi ba masyadong nakaistilo ito para sa akin? Baka hindi ko kaya," sabi niya, ngunit hinikayat siya ng kanyang mga kaibigan na subukan. Nang isuot ni Elena ang ballet flats, naramdaman niya ang ginhawa na hinintay niya, ngunit may dagdag na pakiramdam ng kagandahan. Ang slim soles at almond toe na disenyo ay nagbigay ng mas maayos na hugis sa kanyang mga paa na nagpapahaba rin sa kanyang mga binti. "Parang mas magaan ang hakbang ko," sabi ni Elena na may ngiti. Sinamahan ito ni Rimsha ng isang pares ng tailored trousers at isang blush pink ng knit top na inspirasyon mula sa pagbabago ni Zainab. Ang kombinasyon ay nagbigay kay Elena ng sopistikadong itsura na hindi niya inakalang posible sa kanyang edad. Isang linggo pagkatapos, isinuot ni Elena ang kanyang bagong sapatos at damit sa isang birthday party ng kanyang apo. Ang kanyang anak na si Maria, na dating nag-aalala sa kalusugan ng mga paa ng kanyang ina, ay nagulat sa pagbabago. "Nay, ang elegante mo, parang mas bata ka," sabi ni Maria na may paghanga. Ang mga bagong sapatos ay hindi lamang nagbigay ng kaginhawaan, kundi nagbigay rin ng kumpiyansa kay Elena na maglakad ng may biyaya. Sa party, napansin niya ang mga papuri mula sa mga kaibigan at pamilya na nagpabuti sa kanyang pakiramdam tungkol sa sarili. Ang paglalakbay nina Sofia, Zainab, Clara at Elena ay naging inspirasyon sa buong barangay. Sa tulong ni Rimsha, natutunan ng apat na kababaihan na ang moda ay hindi lamang tungkol sa damit o sapatos, kundi tungkol sa pagyakap sa kanilang natatanging kagandahan at kumpiyansa. Si Sofia ay nagningning sa kanyang structured na damit, si Zainab ay nagdala ng kulay sa kanyang buhay, si Clara ay yumakap sa modernong estilo, at si Elena ay naglakad ng may bagong sigla. Sama-sama, nagbahagi sila ng kanilang mga natutunan sa iba pang kababaihan sa Barangay San Isidro, na nagbigay inspirasyon sa isang komunidad ng mga babaeng handang ipakita ang kanilang ningning sa anumang edad. Ang kanilang kwento ay naging paalala na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa loob at ang tamang estilo ay nagbibigay daan upang ito ay sumikat.